Tara, kain tayo. Meron kaming daing, tsaka kare-kare. And lechon. Join us. Goodbye, Canada. This is it. Hindi ko maalam kung mangyayari pagkatapos nito. Abangan nyo na lang po. Okay? Ay, nako. Nagpaalam na nga ako sa Canada. Ganito pa ang nararamdaman ko sa Toronto Pearson. Ang haba ng pila, ha? At sinabihan pa ako ng flight steward na, ay, doon po ang pila ng economy.
Line up sa kabila.
Imagine that, kapag kamalan akong economy ang sasakyan ko. So,
Yan. Anong oras flight mo?
1:00 ng madaling araw. Ang tagal na ng paghihintay, may pag-grouping-grouping pa tayo dito. Nagkataong nasa group C ako, kaya hindi ko alam kung gaano kahaba yung C. So, I'm back home. This is it. Wala akong gagawa. Dito na talaga ako sa Pilipinas. See you guys later. What will I do? Nag-change ako ng damit ko dahil pagdating ko rito sa Manila ay napakainit po talaga. Parang 50 degrees Fahrenheit, no? Ang sobrang init. At ngayon nandito na kami sa gate 3 ng Na-reach na namin ang aming destination sa Manila and then magpa-transfer kami ng flight going to Daraga. So ito nga ang gate 3. Flight 2922, Daraga. So soon magpapasok na kami. And after an hour or so, nasa Daraga na kami. At sundan niyo po kami sa Daraga. Hi guys, welcome to my vlog. We are heading to Daraga, Bicol International Airport, and stay there at the hotel for a few days. And then we will be going to Sorsogon. So see you there.
Cabin crew, prepare for takeoff.
Non-smoking flights. Both smoking and vaping are not permitted. We need assistance or have questions, please don't hesitate to ask any member of our turbulence sa himpapawid.
Guys, Daraga Airport, Daraga International Airport.
You here now?
I'm here.
Where are you?
I'm here, right here. Daraga Airport.
Labas na. Take down.
Ah, ang ganda mo. Wow.
Where's the man? He's hiding. He's hiding.
Not in here.
I know. He's here, but he's hiding. I don't know where
He's not here. Where did he go? He go.
Maybe on the other side.
I like this. Hello guys, welcome to my vlog. Andito po tayo sa Daraga International Airport. Ano po kami sa Daraga?
Claiming the luggage. There's the other one. There you go. Do it sideways.
So dirty.
Do it sideways.
Oh, that's fine. That's fine. Look, Put the tape on.
Okay.
Look at the tape.
<laughs> So funny. So here we go. We claim our baggages. So where are we heading, Mahal? There's no food in here.
Of course there is. Upstairs.
Going up there?
Mahal, we just missed the thing. You should go inside.
So we should go back there and bring this?
No, that's okay.
About there.
Dito po.
Yan, ganda.
Kita naman, kita Yan. Ayos lang.
Farm plate. Yan, ang ganda. So guys, patapos na nga po ang aming travel from Canada to Manila and then to Daraga. At dito sa Daraga, nandito kami ngayon sa hotel sa Emerald para magstay for a night. And then we are heading to our next destination. So, abangan niyo po ang susunod na kabanata, yung aming gagawin dito sa Bicol Region. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Salamat sa inyo, sa mga subscriber, sa silent viewers. Salamat pong muli sa inyo, sa inyong mga panonood. At naway, sundan nyo ang susunod na kabanata. Hanggang dito na lang muna for now. Magandang buhay! Ano pa?
Halika na, kunin mo. Kain. Ay, at saka wala ba kayong pakape? Oh.
Breakfast. Breakfast meron dito kasi.
Oh.
Break.
Kakaiba. Okay, thank you. Where's this? Kaya tara, kain po tayo. Dito tayo sa isang kainan dito sa Pilipinas. Let's eat local. Ito ulam namin, ano to?
Ano to? Pork steak?
Pork steak, sinantulan, ginatang gabi.
Langka.
Ha?
Langka.
Ay, langka. At tingnan niyo naman ang mga condiment dyan, oh, nakakalat. Cool, di ba?
Kain. Ano masasabi mo sa pagkain dito?
Masarap. Masarap. Ito sinantol, itong dalawang gulay.
Tikman mo yung sinantol. Masarap na.
Hindi maasim.
Ano pangalan ng store na to? Ng
Jolly Pad. Ay.
Jolly Good.
Ay, Jolly Good.
Jolly Good.
Jolly Good.
Galing na.
Masarap ang pagkain dito sa Jolly Good.
Eat local.
Pag na daan kayo dito sa Daraga, kain po kayo sa Jolly Good. Yum, yum.
Mauubos mo na yung ano, sinantol. Sarap.
Kain na.